Sa bawat halik, sa bawat yapos, sa bawat ngiti na binibigay niyo sa akin, talaga po lahat ng pagod ko po talaga nawawala, napakasaya ko po talaga.
Pagbabakuna po na ito ay uh, one of the major project po ng ating Mayora Mel Aguilar and Vice Mayor April Aguilar. Isa po ito sa five K project ng ating uh, gobyerno po sa Las Piñas.
Prioridad po namin ni Mayora Mel ang mga seniors. Bukod po sa social pension natin, alam niyo po, prioridad po namin ang kalusugan ng ating mga seniors. Meron na po tayong flu vaccination. Pero ang pneumonia po talaga, mahal ang gamot, kaya po talaga hiningi ko to kay Mayora Mel. So iligtas po kayo ng limang taon sa bakunang dala namin ngayong umagang to, ha?
Kung kayo po ay senior citizen, uh, kayo po ay magpabakuna na. Uh, libreng-libre lang po ang ating bakuna na ibinibigay ngayon.